Alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras mga kaakibat, it's one thirty-four in the afternoon. Magandang magandang hapon po, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ako pa rin po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Live na live tayo sa Facebook and YouTube. Yes, yes, yes. Maliban yan ah, sa ating A M Radio. At gayon din mga kaibigan, kami po ay pwede ninyong mapanood, no? Live na live, ayan, sa official website ng Zoe Broadcasting Network Incorporated na Z B N I dot P H. Ayan, ulitin ko po ha, Z B N I dot P H. Ayan, visit our website mga kaibigan. No? Ngayon po ay April sixteen, twenty twenty-five, araw po ng Miyerkules. Yun, no? Yung iba dyan wala nang pasok. O, yung iba nag-travel na while the others naman eh, diretso uwi ng kanilang tahanan. No? Tas dahil bukas yan, wala na tayong pasok mga kaibigan. Yung iba, ewan ko lang, no, kung uh, pinapasok ng kanilang mga employer. Pero kung ano man ang inyong mga ginagawa mga kaibigan, ano po, eh, ingat-ingat habang nakatune in syempre o habang nakikinig, nanonood dito po sa ating programa. Dahil Wednesday nga po ngayon, eh, tatlumpung minuto lamang ang atin pong uh, pagsasamahan. Ano po mga kaibigan? Yes naman, pero syempre kailangan eh, siksik, liglig, umaapaw. Ano po ang mga impormasyon na ibabahagi ko po sa inyo para syempre naman, no, eh, yun na po, no, ang aking uh, bahagi. Okay, ambag sa inyo ngayong araw na ito. Ambag talaga. Mm-mm. Para po mas maging updated kayo, no, sa mga kaganapan at gawain po ng ating mga otoridad, tagapagpatupad ng batas. Ayan, ano po, syempre sa panahon ngayon, okay? Pero dito muna tayo ha mga kaibigan. Damang-dama nyo ba ang init ng panahon? Yung iba sobrang init na init na init na init na. Oo, eh, kasi po naman, no, mga kaibigan, nananatili po na nasa danger classification ang heat index, no, yung nararamdaman po nating init ngayong araw, no, sa ilang bahagi po ng Calabarzon. Ayon po yan, nasa tala po ng uh, D O S T Pag-asa, no? Sa forecast po nila yan mga kaibigan, kitang-kita ninyo, no, mainit at maalinsangang panahon ang nararamdaman po, no, sa Los Baños. Naabot po sa fifty degrees Celsius at uh, papalo naman, ano, uh, sa forty-four degrees Celsius ang mararamdaman sa Amulung, Tanauan, Batangas at Sangley Point, Cavite, mga kaibigan. Ah.
Ang heat index po, no, ay uh, ang init ng panahon na nararamdaman po ng tao na maaari pong magdulot ng heat cramps, heat exhaustion, heat stroke, heat stress, at marami pang iba. Kaya naman mga kaibigan, inaabisuhan po tayo, pinapayuhan tayo ng mga otoridad, no, na kung maaari, eh, manatili na lamang po, no, sa loob ng tahanan, iwas po sa pagtitiis sa ilalim ng sikat ng araw. Minsan kasi ginagawa natin yan, eh, di ba? Oo, hinahayaan natin tayo uh, ma, anong tawag dito? Matutukan ng sikat ng araw, lalo na yung mga nagta-travel, no, habang naghihintay ng sasakyan, hindi magpapayong, o kasi hassle daw. Pero unti-unti mga kaibigan, no, nakaaapekto po yan sa atin hong uh, kalusugan. At syempre, stay hydrated din. Yan po ang pinaka talaga namang paalala sa atin, ano, ng mga health expert, lalo na po sa panahon ngayon. Oo, at yun naman pong mga nasa beach, ayan, no, nasa resort, mga nagsiswimming o magsiswimming, eh, gumamit po raw ng ano ha, ng sunblock, ayan, para naman na hindi po maapektuhan ang inyong skin o hindi kayo magkaroon ng sakit, no, sa balat na nakukuha po sa sobrang exposure sa sunlight. Mga kaibigan, yan po ang uh, paalala ho sa atin, ano, okay? O, at saka water lang din daw, no, yung pinaka the best na pang-hydrate po, no? Iwas-iwas daw sa mga flavored uh, drinks or juices, mga kaibigan, okay? So, dito naman tayo, no, sa sitwasyon, ayan, okay, sa iba't ibang mga lugar, no, sa rehiyong uh, Calabarzon. But etong update na to, eh, in general na po ito, no? At uh, magbibigay din naman ako ng mga halimbawang lugar na binisita, ininspeksyon, no, ng Office of Civil Defense Calabarzon, no? Nagsagawa po kasi sila ng uh, inspeksyon sa mga pangunahin pong pilgrimage site uh, dito, no, sa Region four A bilang uh, syempre aksyon na rin para nga po sa inaasahang dagsa ng mga deboto, no, ngayon pong Semana Santa, lalo na yung mga kapatid po nating uh, Katoliko, no, mga kaibigan. Pinangunahan po ni Regional Director Carlos Eduardo E. Alvarez the third, no, yung pagbisita partikular po sa Our Lady of Sorrows National Shrine at uh, kinabuhayan, no, sa Dolores, Quezon, at syempre oh, yung sa Saint Padre Pio National Shrine dito naman, no, sa lungsod ng uh, Santo Tomas, Batangas. Yes, uh, layunin po ng uh, inspeksyon na tiyakin, no, yung kahandaan po ng mga lokal na pamahalaan na nakasasakop po rito at masiguro syempre na maayos na napatutupad nila, no, yun pong emergency response plans, lalo na po sa gitna ng mataas na heat index. Sabi ko nga sa inyo kanina, 'di ba, mga kaibigan?
O, talaga namang uh, ilang, ilang lugar, no, sa Region four A nakararanas po ng uh, matinding uh, init, no? At yung classification nga ng heat index ay nasa danger level na, mga kaibigan. So ayon po, no, sa R D R R M C uh, Memorandum number forty, ay nananatili pong nasa blue alert status, no, yung uh, R D R R M C Emergency Operations Center, kung saan, no, sa ilalim po ng memo na ito, mga kaibigan, mga kaakibat, eh, inatasan po yung mga D R R M C, no, na panatilihing aktibo. Yan, yung kanila pong uh, operation centers, uh, response teams, uh, at syempre yung kanila pong uh, information campaigns. Uh, kaya naman mga kaibigan, uh, sa online platform, gumagamit po yung mga yan ng Facebook. Uh, So marami po sila mga ipinopost dyan, ano, na yes, infographics, uh, no, mga paalala para po sa atin. And save nyo po or i-share po ninyo, no, sa inyong uh, uh, account, ayan, sa inyong loved ones, no? Mm. Para naman makatulong kayo sa pagpapanatili, uh, no, ng kaligtasan. Oo, lalo na po ngayon. At magpapatuloy nga pala ha, yung monitoring po ng uh, Office of Civil Defense Calabarzon. Katuwang syempre yung mga R D R M C natin dito, mga Disaster Risk Reduction and Management uh, Council and Offices, no, hanggang April twenty-one. Okay. Para nga po sa ligtas at uh, mapayapa, no, na Semana Santa. Okay. So dito naman tayo sa sitwasyon, no, sa Batangas Port. Ayan, kasi alam naman natin kapag ka ganitong uh, Semana Santa at buwan ng Abril, bakasyonan, eh talaga naman pong marami ang uh, bumabiyahe by sea, no, mga kaibigan. Dahil uh, dito sa Region four A, syempre mga magtutungo po sa ano, no, sa four B, ayan, Romblon, Mindoro, no, sa Marinduque, no, na kung saan meron dyang uh, Moriones Festival na dinadayo, hindi lang mga local tourists, ha, pati mga foreign tourists, mga kaibigan. Oh, pero may Moriones Festival din, di ba? May mga Morion, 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 Morion tuloy. May mga Morion din na, anong tawag dito? Nagtatanghal sa Mindoro, 'di ba, Sir Anthony? Meron din. O doon lang sa port may sumasalubong. Alam ko meron din. Oo, meron 'yun. Yes, mga kaibigan. So, ayun po, no, kaninang umaga, mga kaibigan, eh, ayon po sa Coast Guard uh, Southern District Tagalog o C G S D T L, nananatili pong manageable, no, yung uh, sitwasyon uh, sa naturang pantalan. At uh, ayan, makikita po ninyo sa inyong mga screens, no, yung uh, situation dyan kanina, daming pasahero, no, mga kaibigan. Ingat po kayo sa inyong mga, o ingatan po ninyo, no, yung inyong pong mga bagahe, yung inyong pong mga gamit at inyong mga kasamang bata, no, kung meron man. So ayon nga po sa Coast Guard, eh, nananatiling manageable, no, yung uh, dagsa naman ng tao doon, no, ng mga pasahero, at pati na rin, syempre, yung pagdami ng mga sasakyan, no, mga private uh, vehicles po doon, no? At uh, siniguro din po nila Uh, na mas magiging maigting pa, no, yung kanila pong pagbabantay, pagmomonitor, katuwang ang iba pang tagapagpatupad ng batas. Andyan din yung K nine unit, mga kaibigan. Yes, para nga po uh, ma-secure, no, yung kaligtasan ng lahat, lalo na eh, yun nga, mas dadami daw po yung pasahero eh. Ina-expect na po nila yan, mas dadami yung pasahero mamayang hapon, mamayang gabi, no, mga kaibigan. At eto, no, sa Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa and Summer Vacation twenty twenty-five update ng uh, Philippine Coast Guard, mga kaibigan, no, dito sa Southern Tagalog, as of April sixteen, uh, twelve midnight to six A M, no, yun pong bilang ng outbound passenger kanina, eh, umabot po, no, sa eight thousand nine hundred eighty-three, habang yung inbound passengers naman eh, nasa eight thousand seven hundred seventy-eight. So yung mga na-inspect po nila, no, na vessel, eh, thirty-one ang bilang. Yun naman pong mga roro, mga kaibigan, na ininspeksyon, no, ng Coast Guard natin dyan, sa mga pantalan dito sa Rehiyong Calabarzon, mga kaibigan, eh, forty-eight, no, at uh, meron na silang na-inspect, no, na isa pong motor bangka. Yan. So patunay lamang na hindi lamang po sa, kumbaga, nakatutok sa tao, <laughs> no, yung atin pong uh, Coast Guard. Yes. So kundi pati na rin po sa mga sasakyang pandagat, o mga kaibigan. Kaya yung pong mga, syempre, kumpanya, no, ng mga uh, ang tawag dito, shipping lines, no, mga kaibigan. Eh sana naman hindi lang uh, more on nakatutok sa sales, no, o sa kikitain po ninyo. Sana maibigay din po ninyo, no, yun pong uh, talagang magandang serbisyo para po sa inyong mga kliyente o sa inyong pong mga pasahero. Oo, mga kaibigan, no? Para naman eh, maging masaya, no? Masaya yung travel experience and memorable yung travel experience ng mga nag-avail, no, ng inyo pong uh, serbisyo. At syempre sa mga tao naman, mga kaibigan, eh, mag-ingat din, ano? Sabi nga ng kapulisan natin, anong sabi? Maging pulisa. Oh, alam nyo na talaga. Everyday ko ba namang sabihin? <laughs> Ewan ko lang kung makalimutan nyo pa, ha? Maging pulisa. Correct. Maging pulis sa sarili. Okay, yan ang paalala po sa atin, ano, mga kaibigan. So anyway, napakabilis ng oras. Magko-commercial break po muna ako at sa aking pagbabalik. More, more, more updates pa po tayo. Kaugnay pa rin syempre sa mga kaganapan, ano po, dito sa loob ng rehiyong Calabarzon. Diyan lamang po kayo, okay? Oras natin, it's one forty-six in the afternoon.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
Talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon.
Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro,
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at serbisyo. Oro mismo.
Oro mismo.
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasabak. Sa party list po, bring back Sibak!
Airtime for this broadcast was provided free of charge by D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras mga kaakibat, it's one forty-eight in the afternoon. Tuloy-tuloy po tayo at tayo nasa huling bahagi na ng programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Batiin ko muna magandang magandang hapon. Ayan si Sir Ronel Enaje. Hello sir, magandang magandang hapon. O, stay hydrated. Uy, ang kasamahan natin sa pamamahayag. Pamamahayag. Ayan, si Miss Maine Odong ng Philippine Information Agency Calabarzon. Hello, hello po sa inyo dyan. Dami na rin natin si Miss Ana Mole. Ayan, hello, hello. Pati na rin kay Sir Christian. Ayan, magandang magandang hapon po, no, sa inyong lahat dyan. At bilang pagpapatuloy, no, sa akin pong pagbibigay ng update sa inyo kaugnay, ayan, sa mga usapin pong pangkaayusan, kaligtasan at kapayapaan dito sa rehiyong Calabarzon, eh, ito muna, no, sa advisory o paalala po ng Department of Tourism. Lalo na talaga namang ang dami pong magbubook, no, ng hotel, ng inns, ayan, mga motel, oh, ngayong pong uh, holiday season, mga kaibigan, ngayong Holy Week. Mm, eh, ang paalala po sa atin, ano, ng D O T Calabarzon, eh, piliin lamang daw po, no, yung mga accredited tourism services. Ayan, para nga po hindi kayo mabiktima ng mga scammer. Hindi po masayang ang inyong mga perang pinagpaguran, pinaghirapan, mga kaibigan.
O, makikita nyo naman po daw yan sa kanila hong uh, website, uh, no? Ito po yung uh, beta dot tourism dot gov dot p h. Yan, search nyo lamang po, no? Oo nga naman, marami po kasing ano eh, nananamantala, 'di ba? Lalo na sa panahon ngayon. Kaya nga para mas ma-enjoy ninyo, no, yung inyong pera na talaga namang yung iba dyan, pinaghandaan to eh, 'di ba? Aside syempre sa pagninilay-nilay, ayan, eh nilulook forward din ng mga tao, no, yung kanilang uh, vacation, 'di ba, na maging worth it. Oo. So anyway, maliban po doon, no, sa pagpili, ayan, ng mga uh, accredited tourism services, eh, sabi rin po ng D O T uh, Calabarzon o Department of Tourism Calabarzon, eh, mag-ingat, no, mag-ingat po, ayan, sa epekto ng sobrang tindi ng init ng panahon. Oo, at stay updated din, no, stay updated po sa mga instructions, announcement, ayan, o ng mga government agencies at pati na rin, no, ng inyong, ng mga lugar na inyong pupuntahan. Okay? So, maging aware po kayo, ano, mga kaibigan. So, again, yan po yung uh, paalala po ngayong uh, Lenten and summer season, no, ng uh, Department of Tourism. Tourism, mga kaibigan. O, dito naman tayo syempre panghuli, no, sa update, no, regarding sa mga gawain po ng ating kapulisan, no, sa Police Regional Office sa Calabarzon, mga kaibigan. No. Eh, nito nga po, no, nakaraang araw, nagsagawa ng command conference. Yan, ah, si Police Regional Office sa uh, Calabarzon Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, no, syempre sa Regional uh, Command Center. Oy, in fair, ang ganda ng ano ha, ang ganda ng uh, Regional Command Center ng Pro four A. Pinagmamalaki niya na A I. Ano yan, ang tawag dito yon, gumagamit ng artificial intelligence. So mas ano, mas modern, 'di ba? At mas uh, pinaganda nga po, no, yung kanila pong mga kagamitan. Anyway, dinalahan po yan, no, yung conference na yan ng mga command group, uh, provincial directors, uh, syempre mga hepe po, no, ng iba't ibang estasyon dito po sa rehiyong Calabarzon. At gayon din ang mga hepe ng Regional Support Unit. Tinalakay po nila dyan ang kahandaan ng pulisya, no, para po sa mga aktibidad gaya nga po ng Sambaka. Yun pala yung tamang pronunciation doon. <laughs> Lagi ko kasing sinasabi, Sumbaka. Eh, ang ibig, pali, ibig sabihin pala ng Sambaka twenty twenty-five ay Summer Vacation twenty twenty-five. Yes, di ba pansin ninyo pag uh, nasa labas kayo, no, sa mga checkpoint ng uh, kapulisan natin o sa mga terminals, uh, nakalagay doon, di ba, Sambak twenty twenty-five. Di pala Sumbak yun, uh, Sambak pala. Oh, so anyway, pati na rin, no, kahandaan ng kapulisan sa Semana Santa. Ito na nga yun. At gayon din, lalong-lalo na sa nalalapit po, no, na twenty twenty-five national at local midterm elections. Sa pinaalalahanan din po ng kapulisan, ayan yung mga candidates, no, na Wala po munang mangangampanya, no, bukas, okay, at sa Good Friday, mga kaibigan, no. Yung pong mga lalabag dyan, eh, nako, kayo po yung malilintikan, no, sa Commission on Elections. Kaya sa mga tao dyan, no, sa publiko, yan, sa inyo dyan mga kaakibat, eh, maging mapagmatsyag din na, no, sa mga ginagawa, no, ginagawang activities sa mga local candidates natin especially, no. Okay, so sa ngayon, mga kaibigan, eh, sabi ko nga mas pinaigting po, no, ang presensya ng kapulisan sa mga lansangan, gayon din po syempre, no, sa kanilang pagsasagawa ng iba't ibang uh, crime intervention at pagpapaalala nga po, no, sa publiko, ayan, regarding po sa iba't ibang batas at panuntunan. At ito pa dagdag, ano, mga kaibigan, eh para nga po talaga namang uh, maiwasan, ano, ang iba't ibang uri ng krimen dito sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon, eh, naglunsad, no, ang uh, Police Regional Office Calabarzon itong kanilang tinatawag na Oplan Ronda Calabarzon na layunin pong uh, mas palakasin, no, yun nga, sabi ko nga, pagbabantay, no, sa communities para maiwasan ang krimen at aksidente na rin. Kabilang po yan sa mas uh, malaking programa ng gobyerno na tinatawag po na Lig- oh, Ligtas Sambak twenty twenty-five na nakatuon, no, sa kaligtasan ng mga tao tuwing panahon ng bakasyon. Mula po April fifteen, no, uh, six A M mga kaibigan kahapon, eh, nasa five thousand three hundred sixty-five na P N P personnel na ang ipinadala po, no, sa iba't ibang uh, sulok, ayan, ng Region four A. At hindi lang yan, ah, may dagdag pa tayong tauhan, no, o na five hundred twenty-five, no, na tauhan po mula sa A F P, Armed Forces of the Philippines, B F P, Bureau of Fire Protection, ayan, Coast Guard at iba't ibang ahensya ng gobyerno. At pati na rin syempre shoutout natin yung talaga namang masisipag, mga nagagwapuhan, yun, oh. <laughs> Na barangay tanod. Oo naman, no. Salute po sa inyong lahat and stay hydrated, ah. Mm. May mga, tama ba, no? May mga senior, ay, may, at may mga barangay tanod na senior na talagang ayaw nilang magretiro. <laughs> Oo, na pinagbibigyan naman ng mga kapitan nila para maging barangay tanod pa rin, ano? Eh, ingat-ingat po kayo, ha. Huwag masyado namang uh, pakabilad sa araw, ah, 'di ba? Opo. So, maliban po doon, no, sa aking nabanggit, eh, kasama rin ng uh, P N P, ito pong uh, two thousand one hundred forty-five members uh, ng iba't ibang grupo na tumutulong po sa pagbabantay. So yan ay yung tinatawag din na advocacy support groups. Ha? Nako, salute po sa inyo mga kaibigan. At ito pa, no, panghuli na lamang, para daw po sa mga other concerns, emergencies, at kung ano pa, no, pwede rin po kayong tumawag. Ayan, sa contact number o cellphone, ayan, number, no, ng uh, Police Regional Office Calabarzon na zero nine one five, five one zero eight two eight six. At eto pa, may isa pa po, no? Makinig po kayo mabuti, zero nine nine eight, five nine eight, five five eight three. Yan. At para naman dun sa eksaktong numero, no, ng uh, inyo pong uh, police station, mga kaibigan, eh, pwede po ninyong i-visit, uh, no, yung official uh, Facebook page, ayan, ng uh, kapulisan po dyan sa inyong community, uh, no, na kinabibilangan. Okay. O di kaya naman eh, sa provincial office, no, police provincial office uh, ng lalawigan na inyo pong kinabibilangan, dahil nakakatuwa yung kanilang initiative uh, ngayon, no, talagang sinamarize na nila yung uh, details no, ng contact number or hotlines ng mga estasyon sa kanilang lalawigan. So kagaya ng ano, visit nyo yung Cavite Police Provincial Office. So bubungad agad sa inyo doon, no, sa kanilang F B page lahat ng numero, no, ng police station, ayan, sa kanilang lalawigan. So might as well save nyo po yan, mga kaibigan, and share it with your loved ones. Okay? So paano, mga kaibigan, it's time for me to say goodbye and say thank you ah, sa inyo pong pakikinig at pagsama dito po sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Again, stay safe and enjoy nga, no, yung inyo pong uh, vacation o kung anumang mga activities po ninyo ngayon. Alright? So paano, mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. See you next week. Oras natin is one fifty-seven in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.